Leader nila, Alan Ligaya, but he is not, uh, ano to, nurse, no? But uh, he was not there during the raid, naka at large, pero pinailan na rin namin ang kaso. Uh, siyam na siyam na victim ang na-rescue na namin, na naoperahan na, nakuhanan na ng organ.
Yes, sir. Apat, out of the nine uh, victims, apat po yung nakuha na ng organ.
And uh, five is kukunan pa lang.
Yes, sir.
Okay, and that is a violation of the law on uh, human trafficking, particularly Section four, paragraph H. No? Uh, ma- matindi ang penalty nito. twenty years imprisonment and and a fine of uh, one million up to two million pesos. So, non-bailable, this, this is non-bailable. Uh, kaya, ayun, ipipresenta. Uh, yung uh, operation proper, ipapaliwanag ng ating uh, officer on case, si Agent uh, Sabado. Uh,
Hindi naman po okay ang laboratories, hindi po ginogo.
Gaano kalaki pagsisisi niyo po?
Ako po may pagsisisi man po ako, pero ang tinignan ko na lang po dito is para po nga sa mga anak ko. Dahil gagawin ko po lahat para sa dalawang anak ko na walang ama.
Ah, sa tinag sa tinagal-tagal po ninyo na nandyan sa yung bahay na yon, gaano na karami yung nakilala ninyo sa pagtaya ninyo na naoperahan na ng kanilang kidney?
Naka, hindi ko po alam kung gaano pa po karami yung napa-opera nila dahil nung
sa tansya mo, sa tansya mo.
Sa tansya.
Ay, lang.
hindi ko po, wala pong estimate.
Nung nag-start lang po kayo, one year, nung one year niyo po, one year niyo po, one
Tansya lang, tansya lang.
Yung one year mong stay dyan,
year po.
Siguro po mga nasa twenties, mga ganun. Kasama, nakasama ko po.
Marami-rami.
January.
so, o ikaw naman, nag-donor ka rin.
Donor din ako dun.
O tapos, after that, ay kayo nahuli dun sa bahay, naging empleyado na rin kayo doon, ganun ba?
Bali, ang nangyari po, nung umalis po yung talagang hinahawak uh, hawak ni Sir Alan, yung pinaka nag-handle po ng mga donor. Bali, hindi lang po ako yung donor nung time na yun.
Ah.
Yun po, nung tinakasan po si Sir Alan, como ako nga po nagpo-proseso para dun sa pagbibigyan ko ng kidney ko.
Oh. Kinuha ka niya na rin na empleyado.
Kinuha po ako ni Sir Alan. Kinausap po niya ako as empleyado.
Pati ikaw, Marichu, ganun din, kayong dalawa, empleyado na doon sa...
Opo, dalawa po kami. Opo, pero pinatuloy pa rin po niya.
Ikaw naman, Marichu, gano'n ka na katagal na empleyado doon?
Di ba makatulog?
Pare-pares po, sabay po kami dahil partner po kami.
One year na. Ah, okay.
Gaano, um, saan pong mga lugar pinooperahan yung mga donor?
Manila po, Quezon City.
Sa mismong N K T I?
Saan?
Hindi po, wala pong N K T I. Kundi isang ospital lang po.
Saan? Ilang doktor ang nag-opera sa inyo?
Bali, magkaiba po ang doktor na o-opera sa recipient at donor.
Noon bang kinakausap kayo para mag-donate ng inyong kidney, ay may mga nakakausap kayong mga doktor o
Opo, meron po. Bali, dumadaan po sa legal legal na proseso. Simula umpisa hanggang sa maoperahan.
Yun lang din po yung sinabi
ano nang
Dahil yun lang din po ang sinabi sa amin ng nag-recruit.
sa amin nung nag-recruit sa amin. Legal po ito, sabi sa amin, kaya po kami napapasok.
Napaniwala po kami na legal yung ginagawa. Hanggang sa huli, nalaman po namin na bawal pala dahil pagbebenta.
Magkano po kinikita ninyo sa kada uh, donor?
Wala po kaming swelduhan, wala kaming kinikita, walang exact amount.
Kinikita. Wala pong exact amount.
Kung ano lang po yung ibigay sa amin ni Sir Alan dun sa pag-uusap nila ng recipient.
Yun lang po.
Kung may matira po na twenty thousand, yun po, pinaghahatian po namin bilang suporta po dun sa pangkain po namin.
Nung inoperahan po